Mga kwentong pambata mula sa Biblia. Ang mana at mga pugo. Ang mga Israelita na nakalaya mula sa Egypt at nakatawid sa dagat ay patuloy na naglakbay patungo sa lupang pangako ng Diyos sa kanilang mga ninuno. Sila'y humihinto at nagpapatuloy sa paglalakbay sa tuwing sasabihin ng Diyos. Minsan, sila'y tumigil at nagkampo sa tabi ng mga balon. Lumapit sila kina Moses at Aaron upang magreklamo. "Mabuti pa sana'y pinatay na kami ng Diyos sa Ehipto. Doon, nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Dito naman sa ilang na pinagdalhan ninyo sa amin, mamamatay kami sa gutom," ang wika nila. Sinabi ng Diyos kay Moses na pauulanan niya sila ng tinapay mula sa langit. Araw-araw ay lalabas sila ng bahay upang mamulot ng kakainin nila para sa maghapon. Sa pamamagitan nito ay susubukin niya ang mga Israelita kung susunod sila sa kanyang mga tagubilin. Sa tuwing malapit na ang gabi, dumadagsa ang napakaraming pugo. Kinaumagahan naman ay nakikita sa lupa ang maninipis na bagay na parang pinipig. Mana ang tinawag nila dito. Binilin ng Diyos kay Moses na sabihin sa mga tao na kukuha lamang sila ng sapat, kalahating salop bawat isang tao, at huwag magtitira para sa kinabukasan. Ngunit sa tuwing ika-6 na araw, doble ang kanilang pupulutin upang makapagtabi ng kakainin nila para sa ikapitong araw. Ang ikapitong araw ay araw ng pamamahinga, araw na nakatalaga para sa Diyos. Hindi nakinig ang mga Israelita sa sinabi ni Moses. Kahit hindi pa ika-6 na araw, may ilan na namumulot ng sobra at nagtitira para sa susunod na araw. Kaya naman kinabukasan, inuod at bumaho ito.
Oh.
Oh no.
Habang ang ilan naman ay lumalabas pa rin ng ikapitong araw para mamulot, ngunit wala na silang nakuha. Nagalit sa kanila si Moses dahil hindi sila sumusunod sa kanyang binilin. Kaya mula noon, tuwing umaga'y namumulot sila ng ayon lang sa kanilang kailangan at hindi na nagtatabi para sa kinabukasan. Wala na ring lumalabas para mamulot tuwing ikapitong araw. Sa halip ay namahinga na lamang sila. Ito ang kinain nila sa loob ng 40 taon hanggang sa dumating sila sa Kanaan.